Okay. Ayan. Okay po, enjoy po at uh, paborito pong uh, request ito. Miss Rubio, saan, uh, anong pangalan ng boyfriend mo sa ibang room? Pwede bang malaman? Miss Rubio, I'm asking you. Pwede po bang malaman ang uh, ah, okay. At uh, gusto ko lang pong malaman. <laughs> Okay. Ito po ang ngiti. <laughs> Paano ng Shamrock. Okay, copy that, Promil Kid. Si Promil Kid, si ano to eh. <laughs> Hindi po, kilala na to rito eh. Pumapasok na rito to si Promil eh. <laughs> Ayan. <laughs> Okay po, at uh, ito po yung ngiti. Dahil sa iyong uh, pigi, siya ay nahumaling. Sa iyong mga ngiti, ako ay nahuhumaling. Ayan. At uh, meron pong bagong version yan sa mga mahahalay. Sa iyong mga pigi, ako ay nahuhumaling. Ang mundo ko ay... Ayan. At meron pang isang version yan para sa mga bading. Ayan. Sa iyong mga titi, ako ay haling na haling. Ang batut. <laughs> Bakit mo naman tinatanong, Miss Conservative, kung meron akong girlfriend dito? Ayan. Ako po, Miss Conservative, libreng-libre. Wala akong asawa. Pwede akong magpakasal. Kung gusto mo, tanungin mo A S L ko. <laughs> Apply ka ba? <laughs> Ayan. <laughs> Eh, kailangan mag-submit ka ng two by two na one whole body.